Maliit naman. At saka bakit magkatabi?
Tulungan mo ako!
Dapat hindi magkatabi. Paano ba? Dapat medyo mag... Medyo magkahiwalay. Yan, ganyan.
Picturean mo, picturean mo.
Kap, kapsi ba dapat? Aray ko.
Malaki-laki na ate. Cup, cup D.
Kapsi. Teka, teka.
Cup E kung kaya.
Ay!
Sino po yung inyong inaano?
Ayo, huwag yung mukha ko.
Ay, hindi.
Oo, hindi.
Hindi.
Huwag isama. Baka ko hindi.
Joy, ano ginagawa mo?
Ate, hindi pantay!
Totoy.
Totoy.
Baba.
Totoy ni Emil.
Huwag yung mukha ko, baka ko.
May si...
Ay, ba't hindi pantay?
Baka makita ng anak ko.
May sis!
Carl, Carl.
Hindi pantay!
Hindi, yung dalawang bilog. Lagay mo yung dalawang bilog.
Dapat ay, dapat may bilog na ano.
Hindi nga, tingnan mo nga ang ginagawa ko, Carl.
Tahinga ko.
Ah, picturean.
O, yung tenga, wag mo malalagay.
Dapat basahin niyo yung ano, yung buhangin para gumaganda.
Ayan, yan, yan, yan.
G- ganito ako.
Yan, unan mo. Unan.
Basahin natin.
Wala bang batong ano, para ano nito?
Ito po ang Puerto Galera Scandal.
Ay!
Ka El, kaway ka naman.
Nabibiyak ang iyong buhok.
Ha?
Kaway ka naman. O, sino pa? Ay, ikaw, kayo, kayo naman, kaway naman. Roda, kaway naman.
Ang aming, ano, masterpiece.
Yung dalawang bilog.
Video to. Post natin sa YouTube.
Kaya nga alam ko.
Masterpiece. Teka, nakikita yung kamay ni, ni Emil eh.
Just kidding.
Ayan.
Wala.
Ayan! O, mananambo!
Ayan na! Nabiyak na! May breast cancer na!
Ah! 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 Ah!
May ham! May ham!
May...
Ang tutoy ni Emil.
Uh, kulay blue.
Ang tutoy. Ano siya? Ah, foreigner. Foreigner ang tutoy ni Emil.
Ayan, nagkasis na.
Ay, wow, may nipple.
May nipple.
Ayan, yan, yan. Kulay puti ang nipple. Wow, American. Teka, teka. Dito.
Pati si Carl nagka-interes sa
Dapat basa eh.
Ayan.
tutoy ni Emil. <laughs> Hinihimas,
Sa...
That's really a big bird.
hinihimas, hinihimas ni Kaloy.
Ay, ibang kulay.
Oh, magkaiba ko.
<laughs> Kaloy, gandahan mo ang...
Si L po, ang nagagawa po ng dede, si L.
Oo.
Ayan, oo, okay.
Ayan ang nipple ni Emil.
Ay, ito, ito. Ayan. Ah, ang laki nung isa.
Ni Emily. Emily Sanchez from Occidental
Yan.
My hump, my hump, my hump,
Picturean mo.
Mindoro.
my hump.
<laughs> Tabingi ang totoy dyan. <laughs> Paganyan ang totoy dyan.
Yeah.
Ay, naki nga eh.
<laughs> I-move ninyo dito.
Ang...
<laughs>
Ah!
<laughs> Tumama sa tunay.
Ayan.
Tumatama sa balls.
Baka ma...
Maga baka mabasag yung ano.
Baka mapira diyan, J K.
Baka mabasag yung egg lalo.
Uy, ate.
Ano ba yan?
Ba't nagaganyan yan?
<laughs> Uy, umiga ka kayo tapos nakatingin kayo dito, dali.
May sis eh.
Hoy, dali.
Ano na yan?
Uy, umano kayo.
Higa kami?
Tapos nakatingin kayo dito, para kasama ka lahat sa video, dali.
Okay.
Ah, video na ba yan?
Video to.
Ala, paano naman?
Post ko sa YouTube, dali.
Yan, yan. Nakaganyan kami.
Yan. Kaway kayo, kaway.
Dapat ganda yung picture.
Carl, sumama ka!
Our work of art.
Tiktika!
Yeah, masterpiece.
O, pakilala niyo ko. Eh, Pakilala niyo kung sino yung inyong ano.
Kaloy, sumama ka
Ano, video, video yan, video ba?
Would like you to meet Emily.
Eto si...
Ang, ang aming model, si Emil.
Emily.
Emily pala.
Eto ang kanyang
No, just call me Emily.
Okay.
Emily. Eto. The foreigner.
Tapos sasayaw yan.
Hanap talaga ito eh.
Sasayaw yan.
My humps.
Furniture.
Dapat naghihigop
My house,
Gibahin ko na.
ka maestro.
my house, my house, my house.
Gibahin ko na.
Oh, gigibayin na, gigibayin
<laughs>
Oo, giba na, giba na.
na.
One.
<laughs> Yan, sino? Yung naman na eh.
Oh my gosh.
Tapos, maliligo na siya.
May, may, may ang pogi mo pala pag sinusunod.
Naka-matrix siya ngayon. Paliligo niya yan.